Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa live na kay Bongga September four, Monday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Ituloy lang ang kasalukuyang kabuhayan dahil ito ang pagkakataon upang kumita ng malaking halaga. Activated kasi ha, ang Money Luck Star. Mas marami pang customer ang iyong makikilala. Pitch at nineteen. Ox naman tayo kung pinakamaswerte ngayong araw. Sa love life naman ha, balikan nyo ang lugar kung saan kayo unang nagkakilala upang doon nyo magkaroon ng magandang dinner date. Orange at six ang swerte kay Ox. Tiger naman tayo, tuloy-tuloy ang blessing sa araw na to. Basta ituloy lang ang magaganda at mabubuting mga ginagawa mo para sa kapwa mo. Sa lahat ng sakripisyo naman ay may ginhawang kapalit. Green at ten ang swerte sa chart. Sa rabbit, mag-ingat ha sa bibitawang salita kasi kung minsan ikay nakakasakit ng damdamin ng iba. Makatulong ang pagpa-face at palm reading, siyempre kay Master Hanz Cua para magabayan kita ng kapalaran mo at personal kitang mabless. Silver at four ang swerte sa chart. Kay Dragon naman tayo, iwasan ang kakilala na dog-born zodiac sign. Kalaban mo yan, huwag agad maniwala sa mga offer na iba. Mag-research at alamin maigi. Sa love life naman ha, muling buksan ang puso para muling umibig dahil may taong deserving para sa pagmamahal mo. Maroon at tuwang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo ha, may lihim na naiinggit sa'yo. Huwag silang pansinin upang hindi masira ang araw mo. Gray at seven ang swerte sa chart. Sa horse naman tayo, mag-ingat sa mga kinakain dahil activated ang unhealthy star sa chart. Kaya naman, may angking ka naman kakayahang hindi kaya ng iba. Kaya naman, activated din ang money star. Mas makakabuti na ikaw mismo ang market, mag-market ng mga produkto mo. Brown at eighteen ang swerte sa chart. Kay Goat naman tayo, conflict day to day, iwasan ang late na umuwi ngayong araw. Maging mapanuri naman pagdating sa mga taong nakakausap. Pink at one ang swerte kay chart. Kay Year of the Monkey naman tayo, pakita ang tunay na ikaw. Huwag maging plastic sa iba. Magpakatotoo sa buhay. Gold at twenty ang swerte sa chart. Kay Rooster mainam, magpa-ghost month ritual ng bahay. Magsuot ng mga amulet sa bahay o sa tindahan o sa bag nyo po. Sa pag-ibig naman ha, ang tapat na pag-ibig ay pundasyon na masaganang kapalaran. Blue at eight ang swerte. Kay dog tayo ha, habang ikaw ay nagsusumikap magtrabaho sa malayong lugar naman, lalo namang dumadami din ang salapi mo. Wow! Sa love life naman ha, huwag lokohin ang sweetheart dahil siya ang tapat at tunay na nagmamahal sa'yo. Red at three ang swerte kay Doggy. Piggy naman tayo maging practical upang hindi masaktan.
Mas piliin ang buhay na tahimik at walang kaaway. Yellow at fifteen ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po'y magabay lamang ni Master Hanz ha. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad na nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!